Yo! Hello, hello sa mga kamarites ko dyan, ka-pawn shop ko, ka-guys ko. Kumusta, kumusta na kayo? Ako ulit ito, Beth Aglasi. At kung bago ka pa lang dito sa aking channel na to at hindi ka pa nakasubscribe, please mag-subscribe ka naman po, libre lang yan. At pakalimbang yung bell na sova para lagi kang manonotify kung may mga i-share ako gaya ng aking i-share ngayon. Sanla Update, ayun. <laughs> Kaya keep on watching till the end. Gagala tayo magpapa-appraise kay Cebuana kasi matagal na wala tayong update. Hindi naman yung matagal, meron na ka. So marami na kayong nagko-comment dyan na nagsasabi na tumaas, tumaas na yung appraisal ngayon kay Cebuana. Ayan, kasi nga po, yung presyohan ng mga brand new ngayon online at saka sa mga physical store ay umaabot na ng 5,000 ang per gram ng 18 carats. OMG! Grabe, no? Ang bilis tumaas! Kaya keep on watching. Gala lang tayo kay Cebuana, okay? So, hello sa mga ka-pawn shop kamarites ko dyan, ka-guys ko. Nakagala na naman si Inday nyo. Since marami kayong nagko-comment, nag-share ng inyong mga sanla update kay Cebuana Pawnshop na grabe ang tataas. Kaya naman, eto na tayo, magpapa-appraise tayo kay Cebuana. OMG si Manong Guard, pasilip-silip pa siya. No, kaya ang tinitingnan niya, syempre, <laughs> bawal nga naman kasi mag-video sa loob ng mga pawn shop. At yan, chine-check niya kung kala niya binivideo ko yung staff, pero hindi. Nakaharap naman yung video sa akin. Ayun siya, oh. <laughs> Nagtakip pa siya.
Manok na ipatong.
Easy ka lang dyan, Manong Guard. Sarili ko ang aking binivideo.
Ay, kasi nagdakkel na ipatong.
Ayan. <laughs> Para sa aking vlog. Ayan, oh.
100 plus, sa 500 ko.
Ang tagal niya nakatingin, oh.
Apay nga nagkwa.
Oh. Hello, Manong Guard. Bakit? Bakit?
537. 88, ma'am. Pinaipatong.
Ba't ang laki agad?
1% yung naipatong mo.
Cut fault yo.
Ayun, oh. Nakikimarites pa si Manong Guard talaga, oh.
Negligence yo.
Tagal niya talaga, oh. Sige. Ayun.
5 ano siya?
Mamarites siya talaga, oh.
Baka the points mo, ma'am.
Nakikichika ako kay staff, eh.
Ano, points no next to.
Oh.
Mano lang na 98 plus.
Ayan. Gusto niyang masali sa video.
Mer di pag green yung adapay lang mo di ko next sarap na lang.
Alam niya namang naka-on yung video. Ayun, umalis na siya. Buti naman. Chismoso ka rin, Manong Guard.
Huh?
Lang in price. <laughs> Adag ko kanina nga to. Nag-update ang Cebuana. Oh, really?
4,037 na po yung 4,037.
4. 4,037.
36, 31.
36, 31. 36.
31.
36, 31.
Okay. Ipasok ko ba dito eh?
Pampaysa.
Dito eh?
Mm.
Ah, oo. Sanla na, mataas na sila. <laughs> Sanla na, sanla na. Yeah, oh, welcome back! So nakagala nga si Inday Badiday at nakapag-appraise tayo kay Cebuana Lhuillier. Ayun, so ang ginawa lang natin ngayon is nagpa-appraise lang. Alangan naman na in every update ko sa inyo is may resibo akong finiflex. Di ano yon, sanla ko ng sanla, sanla ko ng sanla. Hindi pa gipit si Inday ngayon, okay? Pag gipit talaga is nagsasanla tayo ng kahit isa ganon, char. Kaya ang ibibigay ko sa inyo na update is 18 carats and 21 carats. Since ito lang yung suot ko nung lumabas ako that time, ayan. So, ito bago pa lang ito, hindi ko pa ito napapa-appraise. And ngayon is, ayo, may test mark na ito for sure. Ito, many times na rin ito, and this one is 18 carats. And this one is, actually, this one is 22 carats. Pero pag binibigyan ito ng presyo is 21 carats. Kaya kahit 21 or 22 carats yung pina-appraise ko kay Cebuana is iisa yung binibigay na price. Ayun, so ewan ko lang. Pero meron naman yung ibang staff is magkaiba yung presyo. Ayun, so depende talaga sa appraiser din. Nagbibigay sila ng 22 carats. Ayun, so sa mga nagtatanong dyan at nag-aabang talaga ng appraisal ng 22, mag-base na lang kayo sa 21 kasi ganon si Cebuana. And yung sa 24, lalo na rin sa 24, same lang din. I don't know why. Ayan, so pag gusto nyong makakuha talaga ng 24 carats, try nyo sa ibang branch or ibang pawn shop kasi meron at meron pa rin yung staff, gaya ng sinabi ko kanina, nagbibigay pero parang 21 carats rin lang. May dagdag pero konti. Ayun. So, dalawa lang at you know the drill. Diretso na per gram ang ibibigay ko since sobrang marami na kayo dyan na nagko-comment, na nagbibigay ng mga sanla experience nyo kasi nga po tumaas na talaga ang ginto ngayon. Di ba? Ang dami ko munang sabi. Siyempre, mag-explain muna ako na ikaw na atat na atat na nagbibigay ay naghihintay ng update ko. Wait lang kasi explain ko muna, lalo na pagbaguhan ka dito. Kasi yung presyohan ng mga brand yung ngayon is super duper mahal na. It's like yung 18 carats is pumapatak na na 5K, di ba? Bigla. Kaya naman, yung last na update natin ng Cebuana is nagtumaas na sila and now, OMG! Eto na. Magkaano ang program ng 18 carats kay Cebuana? Ready na? Yes. Ayun. Ang program ng 18 carats ngayon kay Cebuana is 4,037 pesos. Yes! Eto, 18 carats, <laughs> I-divide natin sa weight ng alahas nyo. Ang lumalabas na per gram is 4,037 pesos. Nag-update ako last time, nagtumaas naman sila, pumapatak na 3,600, ano. Parang ngayon lang yung sa isang buwan, I think sa isang buwan or monthly is may update sila and sobrang taas na. Ayun, so 4,037 ang per gram ng 18 carats, okay? Pero pag bibili kayo ng brand new ngayon ng 18 carats is nasa 5K, 4,800, ganun, and 5K. Kaya sobrang happy ako at lagi akong masaya pag nag-update ka ako kasi yung mga jewelries ko is investment ko many, many years ago. Kaya sobrang happy ko kasi nabawi na yung pinambili ko and tumubo pa ako. Ganun po ang pag-invest. Kasi po baka nandyan ulit si Sir Daniel, i-shout out ko siya kasi gagawa tayo ng Q&A kasi siya yung nagko-comment dyan and nagbabash talaga na sabi niya itong 4,000 na ito is paano ka matutuwa dyan na ganyan yung sanla tapos pagbibili ka is 5,000 ang per gram ngayon ng brand yung iba yung mindset ni sir kasi yun nga, mahal ang mga alahas ngayon is gusto niya bibili siya ng alahas ngayon ng per gram 5,000. Tapos pag gusto niya, ito siguro ang gusto niya is pag isanla niya is 5,500 ganun or 6,000. Gusto niya, gusto mo sir, na bibilhin mo ng 5K pero pag gusto mo isanla mo 6K. Saan ka nakakita ng ganon? Saan nanggaling mo yung mindset mo na yan? Kaya pala puro pangbabash yung ginagawa mo kasi tawa ka ng tawa dyan na, ay ganyan, mataas, ganyan, ganyan, paanong mataas yan? Eh, ang per gram ngayon is 5K o 4,800. Tapos pag sanla mo ganyan, luging-lugi ka. Yan yung sinabi mo sa akin. Kasi po, ngayon ka palang bibili or mag-start mag-invest. Yung nakaka-relate sa pakiramdam ko is yung mga nag-i-invest many years ago or yung may mga ginto 10 years ago, 20 years ago, or yung mga nakabili noon. Gaya ko, nakabili ako ng per gram, nag-start ako bumili ng jewelries nung namulat ako, per gram ng 18 carats is 750 pesos, di ba? Meron pa yung alahas ko na yun, 750 pesos ang per gram ng 18 carats ngayon, o di ba? Kumita ako ng, i-times times nyo na. And then, since nung nag-start ako mag-vlog is, I think, nag-haul ako, di ba? Panay ang flex ko ng mga jewelries ko pag may mga binibili ako. I think 1.8. Ano, kung balikan niyo yung mga old videos ko, nag-start ako, I think may 18 carats na 1,800 or 1,900 ang bili ko ng per gram ng 18 carats. Ganon, sir. Ganon yung mga makarelate. Hindi yung iniisip mo na bibili ka tapos pawn shop. Iyang pawn shop, isanlaan lang po sila. Ayun, okay? Kasi nag-explain ako, mga ka-pawn shop ko dyan, kasi yun nga, may si Sir Daniel dyan. Nagalit na galit sa akin, na hindi natutuwa sa binibigay kong Sanla Update kasi gusto niya, bibilhin niya yung Jewelries ngayon ng 5K. Gusto niya, pagdalhin niya sa pawn shop is 5.5. Gusto niya is mas higher sa pinambili niya. OMG, hindi po. Pawn shop is sanlaan lang po sila. Ganon. So, anong makikita? Lagi ko nga sinasabi, anong kita ng mga pawn shop? And sana yung mga pinagbibilhan natin ng mga alahas, kung ganyan yung nasa isip mo, dalhin na nila yung mga alahas nila sa mga pawn shop. Ayun, hindi na sila magpapagod, magpapaos, magpupuyat, magbenta online ng mga jewelries nila kung ganon ang sanla sa pawn shop. Gets nyo? Basta, nainis ako. <laughs> Nainis ako basta hindi siya natutuwa. Tatawa, sobrang tinay, nagtatawanan ako. Kami, na may mga alahas na, may mga invest na, syempre, sobrang tuwa. Kaya sobrang yung happy ko. Ganon yon. Okay? Basta. <laughs> Basta. Okay, next. Proceed na tayo sa 21 carats. This one is 22, I said a while ago. This one is 22, pero alam ko ang presyo niya dito, ang pagbigay niyang appraise is 21 carats. So, magkaano last time ang aking binigay, it's like parang 4,1 ano, yung kay Cebuana ngayon is 4,740. Kaya ang dami-dami nyo talaga dyan na nagko-comment na mataas na mataas na mataas si Cebuana. So, yun naman pala. Parang late lang rin sa akin. Ayun, may ganon. May ganon. Siyempre, mas mataas sa inyo kasi may nakita pa ako dyan na Sanla update ngayon kay Cebuana is 4,300. Ganon ang 18 carats. Dito sa akin, malay natin, baka next month is abot rin ng ganyan. Parang late, late lang sa aking location. Kaya yung sinasabi ko sa inyo na depende po yan sa mga location natin stuff and sa mga alahas natin. Okay? Sobrang taas na talaga. Kaya hindi tayo nagsanla kasi po ang taas na talaga ng mga brand new ngayon kasi hindi natin alam next year baka 6,000 na. So, makaka-relate talaga at swerte-swerte talaga yung mga nag invest sa mga alahas. Kahit lightweight pa yan, sobrang mahal na po yan ngayon kung nabili mo yan 5 years ago. Yung mga bumibili pa lang ngayon, of course, gamitin nyo pa yan, i-enjoyin nyo pa yan, itago nyo pa yan. After 5 years or 3 years, doon nyo na makikita, pag visit nyo sa pawn shop is, ayun, pwedeng bumalik na yung pinambili nyo since mahal na ngayon yung ginto. Okay, ganun yon. Okay na. Wag mo na naman akong aawayan kasi pag lagi kang nangaaway dyan na ano, tinatama rin ako magsanla update. Sige ka, charot. <laughs> Ayan, so 18 carats dito sa aking location is 4,037 pesos. And then 21 carats or 22 carats is 4,740. So, I think mas mataas pa sa inyong mga location, ano? Ayun. So, that's it for today's vlog. Thanks for watching and you know the drill. Bye-bye and God bless. Feel free to comment down below kung ikaw ay may sanla update ngayon. Ayun, pa-update ako ulit ha para mag-update ako next month kay Cebuana again. So, bye! Thanks for watching.